Kamusta na kayo mga kayami? Medyo matagal na po itong palabas natin ngayon, pero maganda naman ang istorya kaya huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang Firelight. Iikot ang ating istorya sa napakagandang babae na nagngangalang Brianna. Sa edad na 22 anyos ay hindi pa rin niya isinusuko sa sino mang lalaki ang kanyang bataan. Subalit sa kabila ng kanyang pagiging marangal na babae, napilitan siyang ibenta ang kanyang sarili upang mabayaran nila ang pagkakautang ng ina niya. Pinasok ni Brianna ang isang kasunduan na sa loob ng 3 araw ay paulit-ulit siyang aararuhin ng isang mayamang negosyante na nagngangalang Orlan. Gagawin nila ito ng 3 araw upang masiguro nila na magbubunga ang pagtatanim ni Orlan ng binhi sa kanyang sinapupunan. Subalit sa oras na maipanganak niya ang bata ay kailangan na niyang putulin ang lahat ng ugnayan nila ni Orlan at ang magiging anak nila. Gagawin lang siyang palahian kumbaga. Matapos sumang-ayon ni Brianna sa kasunduan, pumunta na siya sa isang kwarto upang simulan ang unang araw ng serbisyong totoo. Dahil sa kagandahan ni Brianna ay makikita sa mukha ni Orlan na parabang mas kinakabahan pa ito kaysa sa kanya. Tinanong siya ni Orlan kung masyado bang maliwanag ang ilaw. Sumagot naman si Brianna na ayos lang sa kanya, tapos ay kusang loob na siyang nagtanggal ng kanyang panlabas na kasuotan. Bahay bata lang naman niya ang inupahan ni Orlan kaya hindi na niya lubusang inalis ang kanyang mga damit. Sayang yon. Nirespeto naman ni Orlan ang kanyang kagustuhan, tapos ay sinimulan na nila ang himagsikan na talaga naman. Napaluha na lang si Brianna habang pinupunit ng hindi niya kilalang lalaki ang kanyang sariwang sedula. Kung may ibang paraan lang sana siya upang mabayaran ang utang ng ina niya ay hindi niya papasukin ang ganitong kasunduan. Si Orlan naman ay isang matapat at mapagmahal na asawa. Subalit ilang taon na rin ang nakakalipas nang maaksidente ang kanyang asawa. Simula noon ay mistula na itong isang lantang gulay. Alam ni Orlan na hindi masamang babae si Brianna, pero kailangan niya itong gawin upang magkaroon siya ng tagapagmana na mangangalaga sa kanilang yaman. Dahil sa mga narinig ay naunawaan na rin ni Brianna kung bakit ito ginagawa ni Orlan. Sa ikalawang gabi ng serbisyong totoo nila, hindi pa rin lubusang tinanggal ni Brianna ang kanyang kasuotan. Subalit mas kampante na sila ngayon sa isa't isa kumpara sa unang gabi nila. Dito lang din naramdaman ni Brianna ang tunay na kaligayahan sa pakikipagbayuhan. Yummy! Sa kabila nito ay may bigat pa rin siyang nararamdaman sa kanyang kalooban dahil alam niya na trabaho lamang ang lahat ng ito. Kinaumagahan, nagtungo ang dalawa sa tabing dagat upang pakalmahin ang kanilang mga sarili. Naisa nang sumigaw ni Brianna sa dalampasigan, subalit hindi niya ito magawa. Hindi naman mapigilang humanga ni Orlan sa mga simpleng bagay na ginagawa ni Brianna. Ganon din si Brianna na nagsisimula ng makaramdam ng paghanga sa kagwapuhan ni Orlan. Naging masaya man ang araw na iyon para sa kanilang dalawa, kailangan pa rin nilang dumistansya sa isa't isa dahil sa kanilang sitwasyon. Nang sumapit ang huling gabi nilang dalawa ay tuluyan ng pinakawalan ni Brianna ang nag-uumapaw na linamnam sa kanyang katawan.
Yummy nun! Sa kabila ng kanyang madamdamin na pakikipagbayuhan ay hindi pa rin ito nagawang suklian ni Orlan. Pinatungan lang siya nito sabay bunot na parang isang kuneho. Alam ni Brianna na trabaho lang ang lahat ng ito, subalit hindi pa rin niya mapigilang makaramdam ng kalungkutan. Makalipas ang 9 na buwan, nahirapan man si Brianna sa panganganak ay maayos naman niyang nailuwal ang isang sanggol na babae. Bago pa man niya masilayan ang mukha nito ay kinuha na ng mga tauhan ni Orlan ang bata. Pinaalalahanan din siya ng isang babae na kailangan niya itong tanggapin ng maluwag sa kanyang sarili. Masakit sa sino mang ina ang mawalay sa kanilang mga sanggol. Subalit ito ang kasunduan na kanyang pinasukan kaya wala siyang magagawa. Makalipas ang 7 taon ay hindi pa rin nawawala sa puso't isipan ni Brianna ang kanyang anak. Sa tuwing sasapit ang kaarawan nito ay palagi siyang gumagawa ng sulat sa isang kwaderno para sa kanyang anak. Kahit alam din ni Brianna na hindi kayang suklian ni Orlan ang kanyang nararamdaman ay hindi pa rin niya ito makalimutan. Kauna-unahang lalaki ba naman na pumunit sa kanyang sedula sa loob pa ng 3 sunod na araw. Talaga namang mahirap kalimutan yon. Nung araw din na iyon, nakapagdesisyon si Brianna na hanapin ang kanyang anak. Nais niyang masubaybayan ang paglaki ng bata kahit bilang tagapag-alaga lang. Maraming bahay ang kanyang napagtanungan bago niya tuluyang matagpuan ang bahay nila Orlan. Matapos nito ay nag-apply si Brianna bilang tagapag-alaga ng bata. Kaagad naman siyang tinanggap ng kapatid ng asawa ni Orlan na nagngangalang Marian. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nakita na rin niya sa unang pagkakataon ng kanyang anak na nahahawig sa kanyang kagandahan. Bigla na lang siyang sinabihan ng bata na lumayas na siya doon sa kanilang pamamahay. Napag-alaman ni Brianna mula kay Marian na lumalaking salbahe ang bata kaya hindi na siya nabigla sa masamang pag-uugali nito. 3 tagapag-alaga na daw ang umalis doon sa kanilang bahay dahil sa masamang pag-uugali ng kanyang anak. Ayon pa kay Marian ay wala itong ibang pinapakinggan maliban sa kanyang ama. Dito nga ay napagtanto ni Brianna na si Orlan ang dahilan kung bakit lumalaking matigas ang ulo ng kanilang anak. Labis naman ang pagkabigla ni Orlan nang makita niya si Brianna sa loob ng kanilang bahay. Kinakabahan siya na baka ibinunyag na ni Brianna ang kanilang sikreto. Tinanong ni Orlan kung ano ang ginagawa niya doon. Sumagot naman si Brianna na sa loob ng 7 taon ay sinubukan niyang kalimutan ang kanyang anak, subalit hindi niya ito magawa. Pinaalala ni Orlan na mayroon silang kasunduan na dapat sundin ni Brianna. Nakiusap naman si Brianna na huwag siyang palayasin doon sa bahay. Kung kaya lang daw niyang ibalik ang pera na ibinayad sa kanya ay matagal na niyang ginawa. Sa kabila ng pagmamakaawa ni Brianna ay tila walang pakialam si Orlan sa kanyang mga sinasabi. Inutusan ni Orlan ang kanyang hipag na palayasin sa kanilang bahay si Brianna. Subalit sinabi ni Marian na meron na itong pinirmahan na kontrata.
Nakalagay sa kontrata na kailangan nilang maghintay pa ng isang buwan bago nila ito tanggalin o palitan sa trabaho. Wala tuloy nagawa si Orlan kundi manahimik at tanggapin ang sitwasyon. Hindi naman inaasahan ni Brianna na mas matigas pa pala sa semento ang ulo ng kanyang anak. Masakit para sa kanya na makitang lumalaki ng hindi tama ang bata. Bilang isang ina ay kinailangan niyang gamitan ng kamay na bakal ang bata upang disiplinahin ito. Isang araw ay ikinulong niya ang bata sa kwarto at kahit anong sigaw nito ay hindi niya binubuksan ang pintuan. Nang marinig ni Orlan na sumisigaw ang kanyang anak ay dali-dali itong tumakbo papunta sa kwarto ng bata. Galit na sinabi ni Orlan kay Brianna na hindi niya hahayaan ang sino man na pagbuhatan ng kamay ang kanyang anak. Hindi naman nagpatalo si Brianna pagdating sa pagdidisiplina sa bata. Nauwi tuloy sa mainit na pagtatalo nila ang kanilang usapan. Sinabi ni Brianna na alam niyang labis ang pagmamahal ni Orlan sa kanilang anak. Subalit kailangan nila itong disiplinahin upang hindi nito makalakihan ng pagiging salbahe. Simula nga noon ay naging matigas ang pagdisiplina niya sa bata. Hindi rin siya nagpapatinag sa mga masasakit na salita na binibitawan ng kanyang anak. Sa kabila ng pagiging istrikto ni Brianna sa kanyang anak ay palagi pa rin niyang hinahalikan ng bata sa tuwing natutulog na ito. Makalipas ang ilang araw, nagkaroon ng magandang resulta ang paraan ng pagdisiplina ni Brianna sa kanyang anak. Labis na ikinatuwa ng lahat ang malaking pagbabago sa pag-uugali ng bata. Isang kaibigan ni Orlan ang bumisita sa kanilang bahay. Pinuri nito ang mahusay na pagpapalaki ni Brianna sa bata pati ang kanyang kagandahan. Nang matapos ang simpleng salo-salo, inanyayahan ng lalaki si Brianna sa isang pribadong pag-uusap. Sinabi ng lalaki kay Brianna na wala pa siyang asawa. Sinabi rin nito na malaki ang lupain na pag-aari ng kanilang pamilya. Marami silang pera kumbaga. Matapos nitong magpasikat ay inalok nito si Brianna ng kasal. Subalit mabilis pa sa alas 4 na tinanggihan ni Brianna ang inaalok ng lalaki sa kanya. Bago umalis ang mayabang na lalaki ay binanggit nito kay Orlan ang tungkol sa naging usapan nila ni Brianna. Sinabi nito na bihira na daw sa panahon ngayon ang babaeng hindi nasisilaw sa pera. Wala namang kamalay-malay si Orlan na siya ang dahilan kung bakit hindi pa rin nagpapakasal si Brianna. Hindi niya napapansin ang pagmamahal nito sa kanya dahil walang ibang tumatakbo sa kanyang puso't isipan kundi ang kanyang anak. Nang palabasin ni Brianna si Orlan sa kwarto dahil magsisimula na ang kanilang pag-aaral, bumalik na naman ang pagiging salbahe ng bata. Paulit-ulit nitong sinasabihan si Brianna na isa lamang siyang tagapagsilbi. Kahit anong saway ni Brianna sa bata ay hindi siya nito pinapakinggan. Hindi na tuloy siya nakapagpigil pa at kinuha niya ang baso na may lamang pintura. Sa kanya ito isinaboy sa mukha ng salbahing bata. Matapos nito ay sinabuyan din niya ang kanyang sarili, gaya ng ipinangako ni Brianna kay Orlan na lahat ng gagawin niya sa bata ay gagawin din niya sa kanyang sarili.
Pagkatapos nito ay kinausap niya ng masinsinan ang kanyang anak. Sa kabila ng murang kaisipan ng bata ay nakaramdam ito ng kakaibang pagmamahal mula kay Brianna. Ito yung pagmamahal ng isang ina na hindi naranasan ng bata magbuhat ng ipanganak siya. Simula noon, naging masipag na sa pag-aaral ang bata. Maayos na rin ang pakikitungo nito sa lahat ng tao doon sa bahay, lalo na kay Brianna. Natutuwa naman si Orlan sa nakikita niyang malaking pagbabago sa kanyang anak. Nais sana niyang purihin at pasalamatan si Brianna, subalit hindi pa rin niya ito magawang tingnan ng diretsuhan. Sinabi na lang ni Orlan na masyadong maliwanag ang ilaw doon sa loob ng kwarto. Nang marinig ito ni Brianna ay pasimple siyang ngumiti. Pareho nilang naalala yung unang gabi nilang dalawa na talaga naman. Yummy! Medyo kinabahan tuloy si Orlan dahil alam na niya ang susunod na mangyayari. Pinaalalahanan niya si Brianna na kailangan nilang dumistansya sa isa't isa. Ngunit sa kabila ng pag-iwas ni Orlan sa kanyang nararamdaman, hindi na rin niya nagawang pigilan pa ang nag-uumapaw na butete sa kanyang palaitlugan. Sa harapan ng naglalarong liwanag ng apoy ay tuluyan na nilang pinakawalan ang kanilang mga sarili. Nagawa nilang painitin ang malamig na panahon gamit ang nagbabaga nilang mga katawan. Yummy nun! Talaga namang napakasarap sa pakiramdam kapag nailabas mo na yung isang bagay na matagal mong pinigilan. Ganun sana. Sa kabila ng labis na kaligayahan nila ngayon, hindi pa rin nila mapigilang mabahala sa kung anong hinaharap ang naghihintay sa kanilang pagmamahalan. Sa sumunod na eksena, isang grupo ng mga kalalakihan ang dumating sa hasyenda upang kuhanin ang kanilang mga kagamitan. Buong akala ni Orlan ay naubos na ang kanilang yaman dahil sa patuloy na pagpapagamot niya sa kanyang asawa. Subalit ang tatay pala ni Orlan ang umubos ng kanilang yaman sa mga walang katuturang bagay. Nagkaroon pa ito ng maraming utang na naging dahilan para tuluyang maubos ang yaman ng kanilang pamilya. Kinailangan tuloy ibenta ni Orlan ang natitira pa nilang kagamitan upang mabayaran ang mga utang ng ama niya. Matapos nito ay pinuntahan naman ni Orlan ang kanyang asawa na 10 taon nang nakaratay sa higaan. Sa loob ng napakahabang panahon na iyon ay hindi niya ito iniwanan at pinabayaan. Hindi man lang niya tinanong ang kanyang sarili kung nais ba talagang magpatuloy sa buhay ng kanyang asawa sa ganitong sitwasyon. Dahil na rin sa pagkaubos ng kanilang yaman, hindi na rin niya kayang suportahan pa ang mga gastusin sa pagpapagamot ng kanyang asawa. Mabigat man sa kanyang kalooban ay nakapagdesisyon si Orlan na wakasan na ang paghihirap nito. Pinatay niya ang apoy na nagbibigay ng init sa buong silid. Tapos ay binuksan niya ang mga bintana para pumasok naman sa loob ng kwarto ang lamig na nagmumula sa labas. Kasunod na tinanggal niya ang proteksyon ng kanyang asawa upang ma-expose ang katawan nito sa nagyeyelong panahon. Humingi siya ng kapatawaran sa Panginoon tapos ay nakiusap siya na bawiin na ang buhay ng kanyang asawa. Masakit ito para sa kanya, subalit hindi na rin niya malaman ang kanyang gagawin. Kinaumagahan, natagpuan nilang wala ng buhay ang kawawang babae. Sinabi naman ni Marian na mabuti na rin siguro na nangyari ito upang makapagpahinga na rin ang kanyang kapatid.
Alam ni Brianna sa kanyang sarili na may kinalaman si Orlan sa pagkamatay ng asawa nito. Nakaramdam ng awa si Brianna sa asawa ni Orlan. Subalit hindi rin niya mapigilang makaramdam ng pag-asa dahil malaya na sa ngayon ang lalaking kanyang minamahal. Makalipas ang ilang araw, tuluyan ang ipinahayag ni Orlan ang kanyang nararamdaman para kay Brianna. Nung una ay binabagabag ng konsensya si Brianna dahil halos kamamatay lang ng asawa ni Orlan. Subalit nangibabaw pa rin ang pagmamahal na kanyang nararamdaman. Ipinagtapat niya kay Marian ang tungkol sa kanila ni Orlan. Sinabi naman ni Marian na masaya ito para sa kanilang dalawa. Kinaumagahan, natuklasan ng bata ang kanilang relasyon nang makita sila nitong magkatabi sa kama. Nakaramdam ito ng takot na baka wala nang magmamahal sa kanya. Lumabas ng bahay ang bata, subalit hindi pa man siya nakakalayo ay nabasag ang namuong yelo sa lawa na kanyang tinatapakan. Sa kabutihang palad ay narinig ni Brianna na sumisigaw ang bata. Kahit malagay pa sa alanganin ang sarili niyang buhay, hindi siya nagdalawang isip na lumusong sa napakalamig na tubig upang sagipin ang kanyang anak. Ramdam na ramdam ng bata ang napakainit na pagmamahal at pag-aalaga sa kanya ni Brianna. Subalit hindi pa rin niya maintindihan sa ngayon kung bakit ito ginagawa ni Brianna sa kanya. Nung araw din na iyon ay natagpuan niya ang nakatagong diary ni Brianna. Nang buksan ito ng bata ay napag-alaman niya na si Brianna pala talaga ang kanyang tunay na ina. Kaagad na pinuntahan ng bata si Brianna upang tanungin kung bakit inabandona siya nito. Ipinaliwanag ni Brianna sa bata ang buong pangyayari. Ipinagtapat din niya ang katotohanan na nangailangan siya ng pera kaya niya ito nagawa. Tinanong ng bata kung magkano ang ibinayad sa kanya. Sumagot naman si Brianna na 5 million daw. Dahil sa pananabik ng bata sa kanyang tunay na ina, nagbiro na lamang ito na napakalaking halaga daw iyon ng pera. Masaya daw ang bata dahil nabayaran ni Brianna ang lahat ng dapat nilang bayaran at saka itong ngumiti. Dahil sa mga narinig ay mistulang nabunutan ng tinik sa lalamunan si Brianna. Agad niyang niyakap ng mahigpit ang kanyang anak at sabik niya itong kinarga sa kanyang mga bisig. Habang umiiyak na nakayakap sa kanya ang bata, 7 beses nitong binanggit ang salitang ina upang mapawi ang 7 taon na pagkakawalay nila sa isa't isa. Hindi tuloy mapigilang lumuha ni Brianna dahil sa labis na kaligayahan na kanyang nararamdaman. Sa huling yugto ng kwento, tuluyan na nilang nilisan ang kanilang hasyenda upang magsimula ng panibagong buhay bilang isang masaya at kumpletong pamilya. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.